Hello everyone! After nga namin manggaling sa bayan para sa vaccine ng animal bite ni Inay ay agad kaming pumunta sa court para maglaro ng bingo. May pabingo ang barangay. Pagdating nga namin doon ay marami ng tao. Libre nga ang bingo at bawat isang tao ay isang card lang dapat. May intermission nga ng sayaw ng mga dancer ng Carmundo. Siyempre, nakisayaw din ang aming congressman. Tingnan nyo naman at napakagaling sumayaw ng aming bisita. Wala pang practice yan, ha? Gaya-gaya lang yan. So ayun na nga at nagpicture taking na ng mga nanalo sa bingo. At napasama pa nga ako sa mga awarding dahil nanalo ako ng lagayan ng plato. At hindi pa nga dyan nagtatapos ang laro dahil may punuan pa ng card. At habang sila nga ay seryosong naglalaro ay ako'y nakibideo dito. At ang mananalo ay makakakuha ng pangkabuhayan showcase. So ayun na nga, pagkatapos ng bingo ay inaya ko ang mga pamangkin ko na kami ay umakyat ng bundok. Yan nga ang bundok na aming aakyatin. Nagmotor na nga kami papunta doon pero medyo malapit lang naman yan. Bumaba na nga ako ng motor at tingnan nyo naman itong pamangkin ko ay gusto pang iakyat sa bundok ang motor. May dala-dala nga din kaming kaunting pagkain at soft drinks habang kami ay umaakyat sa bundok. At tingnan nyo naman yung pamangkin ko at hirap na hirap umakyat. Kaya kung gusto nyong mapawisan sa araw-araw ay itry nyong umakyat sa bundok. So ayun na nga at puro pahinga na nga lang ang ginawa nitong pamangkin ko at ako naman ay medyo malapit na sa tuktok ng bundok. At itong pamangkin ko naman ay naglaro pa ng dumi ng hayop na natuyo na at binato sa akin. So ayun na nga, nandito na kami sa tuktok ng bundok at ang ganda ng view dito. Pinaikot ko nga ang camera. Makikita ang buong barangay ng Carmundo. Medyo hapon na nga kami umakyat para hindi mainit sa balat. At yan nga, nag-video-video na kami dyan sa itaas. At nag-picture taking, halos isang oras nga kami dyan sa itaas. At nang maubos na nga rin ang aming pagkain dala-dala, ay bumaba na din kami agad. Gusto ko nga magpagulong dyan para makarating agad sa baba. So ayun na nga at nahuli na naman ang pamangkin kong puro pahinga ang ginawa. Thank you for watching.